Pinalaya daw o pinakawalan daw di umano yung mga OLA agent na na-raid nung nakaraan sa may Makati. Totoo ba yung mga ganyang balita o kung saan-saan lang napupulot ng ibang mga nagko-comment sa akin? Doon sa TikTok ko kasi ito nakakuha yung info na ito. Pero I assure na hindi naman basta-basta makakalaya o makakawala yung mga yan hanggat walang due process na ginagawa ang korte. Alright, magandang gabi sa inyo, mga kadyani. Muli, bago tayo magsimula sa ating tatalakayin, ay maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin ito about sa usapang online lending app. So yun nga, sa intro pa lang ng ating video, sinabi ko na meron daw <laughs> nagpapakalat ng mga kung ano-ano mga comments sa aking TikTok, no? Nabasa ko lang, pakita ko sa inyo yung sinabi niya, no? Na totoo po ba na pinakawalan daw yung mga OLA agent na na-raid noong nakaraan sa Makati, no? Ewan ko kung saan nila nakuha yung mga info niya. Siguro dahil sa ganitong teorya ko, dahil may naniningil pa rin. Dahil may nanghaharas pa rin. Yun ang mga teorya ko dyan. Kaya siguro iniisip nila na nakalaya o nakawala o pinalaya na yung mga OLA agent. Siguro yan ang mindset nila dahil marami pa rin siyempre nangongolekta at naniningil. At napatuloy pa rin sa harassment. Totoo lang, kahit na may nahuli na, ha, talaga nag-ooperate sila. Nagsubok nga ako mag-apply sa Peso Wallet nung nakaraan. Pero reject ako. Pero talaga mayroong ano, nag-aalok pa rin sila ng mga, tawag ng mga loan, no? Pero that doesn't mean na porket may nag-ooperate pa rin, eh nakalaya na yung 117. As correction, nakapost naman kay Ma'am Kikay, salute kay Ma'am Kikay sa ginawa niya na magkaroon ng raid ngayong taon na ito, is naka-detain pa rin yung 117 na mga OLA agent. Kasi, ganito yun eh, hindi naman porket, tawag yun, nakapag-raid na o nagkaroon na ng mga ilang investigasyon is agad-agad iakyat sa korte. Matagal pa yan, may due process nga. Hindi yan basta-basta. Ngayon, kung sa akin naman, iba kasi yung nangyari sa akin sa raid eh, nung nangyari sa trabaho ko, no. Search warrant kasi yung nangyari sa amin. Kaya, hindi basta-basta na iakyat yun. Kumbaga parang, iimbestigahan pa lang kami gamit yung mga na-raid sa amin na aparato na na-raid sa amin noon. Pero itong mga ito kasi, warrant of arrest na yung ipinataw doon sa company na ito. Nung pinakita doon sa resibo, kung papanoorin niyo yung video na yan nung kahapon, ay ano, kagabi, ay kahapon nga, nung sa resibo sa Channel 7, warrant of arrest po yung dala nila para doon sa company ng OLA na ito, yung Peso Wallet, itong Credit Cash. So yun, yung Yung mga kung sakasakali man magkaroon ng paglaya dyan sa mga yan, dyan sa mga OLA agent na yan, kung sakasakali pag umakyat na sa korte yan, yung korte na magpapasya kung bibigyan sila ng pansamantalang paglaya. Okay? Sila ang bahala dyan kung aabot na yan sa korte. Kasi kung patuloy pa rin na nagpa-follow up yung mga victims, yung mga nagreklamo, tuloy-tuloy yung hearing. Ganun yung mangyayari doon. Okay? Hindi yan basta-basta pwedeng pakawalan. Ngayon, yung 117 na yun, nakadetain pa rin yan kasi nga under ng jurisdiction ng korte. Hindi sila pwedeng basta-basta umalis. Ngayon, kung tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy din yung kulong nila. Ngayon, yung mga bumaliktad na ibang OLA agent, baka sila yung binigyan ng pansamantalang paglaya, baka yung mga yun, dahil nga bumaliktad na at sila na yung aamin o yung magsasabi ng kung ano ba talaga yung operations ng OLA na ito, kung ano ba talaga yung mga ginagawa nila, kung ano ba talaga yung modus nila, yung ibang mga nahuli ba. Hindi ko sure kung yung mga yun ay binigyan ng piyansa o ng bail para magkaroon ng pansamantalang paglaya, para kung sakasakali. Pero hindi porket pinalaya, hindi nakasama sa kailangan pa rin nilang umattend yan sa mga hearing kung sakasakaling bibigyan ng bail. Kasi parang ano yan eh, sample ka lang, meron akong personal na kilala na talaga as in pamilya ko siya, kapamilya ko talaga, na nakulong siya, pero mabigat yung kaso. Then after that, binigyan siya ng piyansa, pero kailangan niyang umattend ng umattend ng hearing. Siguro mga may ilang buwan siya nakulong. Mag-iisang taon, tapos nahuli ulit. Yung pangalawang huli, 3 o 4 na buwan yata siya nakulong. Tapos yun na, nagpiyansa na lang siya ng pangalawang huli sa kanya. Tapos lagi siyang tinatawagan na lagi may nagpapadala ng sulat galing doon sa regional, sa municipal <laughs> trial court na pinapapunta siya, may hearing, ganoon. So, kahit na sabihin nagpiyansa siya, kailangan niya umattend ng umattend para magkaroon ng katotohanan na talagang hindi siya tatakas o hindi siya magtatago. Kailangan nyo kasi pagka once na hindi ka na umaattend, hindi ka na, tapos yung nagreklamo sa'yo, nagsampa sa'yo ng kaso, yung mga nabiktima mo, eh tuloy pa rin sa pag-attend, eh talagang madidiin kayo na magkakaroon pa kayo ng wanted, <laughs> ano dyan eh. Kumbaga, magiging wanted list pa kayo sa kanila dahil nga hindi na kayo ma-attend, hindi na kayo maharap, hindi madidismiss yun kasi yung mga victim tuloy-tuloy sa pag-file ng kaso at sa pag-attend sa mga hearing. Ngayon kung kayo yung suspect at hindi kayo ma-attend, may chance na talagang babaan kayo ng warrant of arrest dahil hindi na kayo nagpapakita, nagtatago na kayo. Mas mabigat na yung magiging kaso ng mga yan. Kaya hindi na pwedeng basta-basta takasan yan. Tandaan nyo yan ha. Hindi porket may narinig kayong ganun. Baka mamaya kasi Yun nga eh, okay, may nagpapakalat ng mga agent na kasama nila na sinasabing nakalaya na yung mga kasama namin. Di ba? Ganun yun eh. Siyempre, mga katrabaho nila yan. Sasabihin nila, "Oh, naniningil kami ngayon. Kasi nakalaya na yung mga katrabaho namin. Kaya fully operation na ulit kami kahit na may na-raid nung nakaraan." Ganun, maaaring ganun yung ginagawa nitong mga kasama sa katrabaho nitong mga OLA na nag-ooperate pa rin kahit na-raid na. Kung tutuusin, para sa akin, no, dapat si SEC, no? Nagbibigay rin agad siguro sa kanilang cease and desist order dahil under investigation. Unlike doon sa isang OLA agent na na-raid, no? Yung Zip Peso. Parang ganito yung nangyari ron eh. Nagpiyansa rin sila. Nung ano, kasi siguro yung mga nagsampa ng kaso doon sa Zip Peso, nung na-raid yung kay Rendon Labador, eh, hindi umattend ng mga hearing yung mga victims. Kumbaga, wala nang nagpa-follow up. Kaya nung binigyan sila ng pagkakataon ng judge dahil wala nang mga reklamo sa kanila o yung mga biktima ay ayaw na umattend, eh binigyan na sila ng mga pansamantalang paglaya na babayaran. Yun nga yung sinasabi sa'yo, yung piyansa. Kaya siguro sila nakalaya doon. Kaya maaari, yun na siguro yung sinasabi. Pero I doubt na nakalaya kasi nga, nasa post pa naman ni Ma'am Kikay, yung 117, andun pa rin nakadetain. Tandaan nyo ha, kasi andun sila eh. Sila yung nagpa-follow up, sila yung nagsampa ng reklamo, yung grupo nila Madam Kikay. Kaya yung mga reklamo na dyan, yung mga tao nila, yung nasa group nila, sila yung magpa-file na magpa-file. Tapos ito po kanina, no, yung mga yon, yung mga OLA agent, either kumuha sila ng sarili nilang abogado. Ngayon kasi kung wala silang sariling abogado, babagsak sila sa Public Attorney's Office. Ganun yun. No? Kahit sa tanda nyo, kahit suspect yung mga yan, may karapatan silang humingi ng tulong sa gobyerno kung wala silang kakayahan magbayad ng sariling abogado nila. Ngayon, itong kila Madam Kikay, siguro, ito, just experience ko lang dahil nga na-experience ko na naman yung mga ahensya ng gobyerno na kung sakaling yung NBI o yung PAOCC may mga abogado, yun ang tatayong abogado ng mga grupo nila Ma'am Kikay. Sila yung tatayo doon para magkaroon ng tawag doon ng cross-examination sa korte. Kapag mapapatunayan na may hearing-hearing yan, siyempre kailangan ng abogado ng bawat isa, eh, di ba? Ganun yun. Kaya hindi basta-basta, oh, hindi totoo yung sinasabi ng mga nagpapakalat na yan. Maaaring sabi nga sa inyo, baka katrabaho nila yung nagpapakalat o dahil nga yung isip nyo na akala nyo okay na, nakawala na yung mga yan, malaya dahil nag-ooperate na sila at patuloy pa rin sa panghaharas, eh yun ang maaaring dahilan kung bakit kumakalat ngayon yung issue na yan na nakalaya na raw o pinakawala. Hindi totoo yun, no? Fake news po yun, mga kadyan. So yun, sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat. Hanggang sa muli.